Hinugay. Wow! Fish pond. Uy, kanami. Diin asawa mo? Sino ikaw?
Si Itik,
Oh, ti sino ako? Kita mo lang tapos. Sino be? Ay, Ginoo ko, luoy takon, mauli takon, way takon parente di, way takon nakilala. Sino ako?
Kaon pa niya.
Nak, mag-bless ka.
Kuhaon nimo ni, dili.
Ala, na nga, tapos itong vlogger namon to karon.
ayan, pinsan namon Hindi na siya nakakilala sa mga pinsan niya nga galing sa South Cotabato kasi bago lang yan siya naka-recover sa iya nga sakit, si Itik. Pero hindi ko pa siya nakita kay nauna ang mga pinsan ko nagkadto dyan sa may, sa fish pond ng pinsan kong isa na kapatid niya. Ayan. Amo gani, guys, kung lapad kamo duta na mayroong basak, pwede ninyo gawin, himuon, o, mag-Ilonggo tana, <laughs> mag-Ilonggo kita. Pwede ninyo himuon na fish pond inang portion ng iba nyo nga ano, kay para libre kamo sud-an, may pera pa kamo adlaw-adlaw, may kwarta pa kamo adlaw-adlaw. Amo nang style doon sa ano, sa North Cotabato. Ayan, lantawa ninyo, lapad ang ano nila dira, ang lupa. Ang iba nga portion ay palayan. Ayan ang mga portion na isda. May portion dyan nga tilapia at saka ano, yung pantat amo na siya. O, abangan ninyo ang ano, ayan, nagadakop ang akong pinsan sang isda para ipakaon sa amon. Amo na. Ayan, para lutuon niya. May paksiw, may pinirito. Abangan ninyo karon sa ano, ara ang iya nga ano, dira kami magkaon gihapon mismo sa gitna ng iya nga ano, sa tunga ng fish pond. Kay may ano na siya eh. May ara siya nga kubo. Ang ganda ng, ay, may Ilonggo gid kita, no? <laughs> Ay, kasi, ano eh, nasanay ako maghambal ng Tagalog sa ano. May ara na siya nga kubo sa tunga ng fish pond niya. May ara, gibutangan niya sa mga bulaklak, saka at kurtina. Lantawa ninyo ang iya nga kubo sa tunga ng fish pond. Kanami lantawon. Gani guys, kung gusto ninyo magbakal at mag-adventure dito sa Matalam, sa Kibya, pwede kamo mag-adventure dito sa, ano, sa fish pond ng pinsan ko, ma-enjoy kamo kay manami ang, ano, ang lugar. Manami ang lugar. Tapos, dagko ang, ano, ang pantat didto. Ang tilapia gamay pa lang kay bag-o pa lang abi niya gin-ano eh, parang bag-o pa lang, hindi pa harbison. Ang hito niya, amo nang harbison. Gin-harvest na kay ginbaligya niya tong December na New Year kay para may kwarta man sila. Amo na siya. O, lantawa ninyo guys ang ano, ang palibot sang iya nga fish pond, may mga bulak-bulak pa na. O, lantawa ninyo, may mga bulak-bulak pa na siya pakadto sa kubo-kubo niya. Amo tong kubo-kubo niya, o. Makita nyo na karon, ang sa sulod sang kubo-kubo niya, may mga decoration. Kaya siling ko gani, dugangan niya ang kubo-kubo niya kay malay mo, balang araw, damo makakadto dira kag gusto mag-picking ng isda. Masiling ko gani, kinahanglan damuon niya gid ang mga isda kay para mag-ano siya ng picking ng kung pila imo madakop, timbangon lang kag amo lang imo bayaran. O, di ba? O kung gusto nyo nga magsugba dira o magluto kag magkaon, pwede man kay may ara, o, ara ang kubo niya, o. Pero sa sulod sang iya kubo, nami na lantawon ba? Kaya lantawan niyo, o, ang dalan nga pakadto, kahon na siya eh. Tingnan niyo ang kahon niya, may mga bulak, di ba? May mga bulak, nami lantawon.
Hano, tana, san-o pa tana namon madakpan nga isda,
kami pa tana mamunit. Sa tunga na sang fish pond. Kay may fish pond pa doon sa gilid ng kubo niya eh. O, lantawan ninyo siya. Kanami gid sang lantawon ang ano, Ang iya nga fish pond.
sunod, follow me, follow me. Sige na.
Dito may pwede. Basi madula ni. Diri, diri man ta mamahaw. Basi may makawaton ni. Sige, dito na lang balay. Diri pa kita mamahaw.
Mga misunderstanding bala. Amo na siya ang life. Ay, ala, oy. Bakli na lang to sud-an, kaluoy man. Ti, sige lang, pagustuhan nyo lang. Pagustuhan nyo lang ginawa niya.
Ay, hindi na paghatag.
Bakal na ka pagkaon ka isda.
Itaw-i lang sa 50 pesos. Ay, taw-i lang siya, day, 50. Oo. Day, 20 lang. Sa imo, ara ka dito kahapon.
Oy, may karbaw ko, ti.
O, lantawa ninyo, oh. Damo pa gid na kalubihan. Ang iya nga ano, kalubihan, kasagingan, ay, mga bulak sa palibot sang iya nga ano, iya nga cottage. Ayan. Amo nang iya nga cottage. So, lantawa ninyo didto. Fish pond pa na didto, oh. Ayan. Lantawa ninyo sa ano, fish pond pa na siya.
Hindi ka taga-bukid.
Ara na ako nagalatay-latay. Amo na, hinay-hinay lang ako kay basi mahulog ta sa fish pond niya kag makapaligo ta alang-alang bala haw. Amo na, amo nang pag-abot ko. Ay, hindi gali. Amo ina gali ang pagsulod ko. Kay didto man ako kagina sa ano, sa palibot naga-sightseeing, sightseeing. Kay wala pa man ako nagsulod sa ano, sa cottage niya. Na, amo na siya. Sila, mga pakaisaan ko, nakakaon na. O, ara sila, gapahuway-huway na sila, tapos na sila kaon. O, lantawa ninyo ang sulod sa iyang fish pond, o, may mga kurtina na siya nga ano, yan, may mga design na siya nga ano. Tapos ang iya nga lamisa may tablecloth. Te, amo na, o, lantawa ninyo ang palibot. Amo na siya. O, amo nang kasagingan. Tapos may niyog. <clears throat> Amo nang diskarte sa ano, sa probinsya. Para maka-successive, makakwarta kamo, kinanglan indi lang palay ang itanom nyo, indi lang gid mais ang itanom nyo. Kinanglan damo kamo opsyon. At hindi lang ina, may baboy nang pinsan ko. Bisan isa o dalawa, at least, ano, nang may ara sila nga pang-rolling ba, di ba? O, kung wala silang harvest sa palay, may niyog sila nga harbison, may saging sila nga harbison nga ibaligya. Hindi ka gid magutuman basta sa probinsya ka nagapuyo, di ba? Kontra nga sa syudad ka magpuyo. Kay kung sa syudad ka magpuyo, kung wala ka gid kwarta, wala ka gid sing pagkaon. Sa probinsya, baskin wala ka kwarta, makakaon ka kay ngaa, may ara ka nga palay nga tanom. May isda ka nga ginabuhi. May manok ka nga ginabuhi. May gulay ka nga ginatanom. Di ba, kuni, buhi ka gid. Ang imo lang baklon, asin lang. O, di ba? Ang iba gani, gatanom pa gid ang kamatis, eh. O, ang baklon lang sibuyas, eh. Kung mahal ang sibuyas, pwede naman hindi ka magbakal ang sibuyas. Kay hindi naman importante nga may sibuyas ang sud-an. Ang importante, may sud-an ka. Kung mahal ang sibuyas, ti, agwanta sa kamatis kag bawang, di ba? Luy-a, di ba? Kay gatanom man kami gihapon sang luy-a diri sa probinsya, kay ang luy-a dali man lang na ibuhi. Kag dali lang siya mag-unod. Amo na siya. Kag may mga kung ano-ano mga prutas na ang ginatanom, di ba? Ang iba ko nga pinsan, gatanom sila ng rubber eh. Every 15 days may ara sila nga harveston. Ayan, oh, may mga niyog na siya, oh. Lantawa ba sa mga fish pond niya, may mga niyog lang gyapon na siya nga ginatanom. Di ba?
Supot gasto ni Toto,
oh, lantawa ang fish pond. Kay lapad ang fish pond niya eh. Oh, ara, oh, lantawa ninyo ang fish pond niya, ara ang kubo niya. Amo ginahambal ko na sa iya nga magpatukod pa gid sa another nga mga kubo. Mas manami kung may lima sa ka kubo kay para kung sakali nga ma-well known ang iya nga fish pond at may mag-adventure dyan nga gusto magkaon o gusto magdakop, mag-ano ang mga tao dyan, malay naton mo, di ba? Hindi naton bal-an ang future, di ba? Ti, siyempre, kung ikaw magdakop, pila imo dakop, o, kiluhon lang. O kung di kabalo magdakop, di ang may-ari ang magdakop para sa imo. O kung gusto mo, dala mo pamilya mo dyan para mag-adventure kamo dyan, magkaon-kaon kamo dira, di, pwede man, di ba? Maganda mag-adventure sa ano, sa probinsya. Kay damo kamo nami lantawon, di ba? And siyempre, ay kay dira kamo sa farm, siyempre, hindi kamo mag-expect nga ang dalan simentado kay siyempre farm na eh. Pero pag-abot ninyo da sa ila nga baryo, simentado na. Pagkadto lang na sa farm ang hindi simentado. Pero at least, amo nga ang tawag nga adventure kay kasi mahirap pagpasok doon. Eh, kung madali lang pagpasok, di hindi na yung adventure, explore na tayo. <laughs> Di ba? O, kaya yun. Kung ang mahilig lang sa pag-a-adventure na, amo na siya ang ano, ang plastada dira. O, lantawa ninyo ang cottage, oh, di ba? Daw hindi lang <laughs> ordinaryo ba? O, may mga kurtina-kurtina nga design na siya. O, di ba? O, kag may mga bulak na nga sa palibot niya. Ato, may fish pond pa, ato sa pikas fish pond pa. Amo na nga ang cottage na ara sa tunga ng fish pond. Ara iya asawa, oh, tong nakabayo nga blue.
Pang-forward ko na lang sa'yo. Di si Missy. Tut malagyo. Nan. Di si Missy. Nag-uli siya. Na, okay. Hi, Kakay. Okay. Ay, hindi man gid. Uga gid maigo ka ilisi ang iya nga agtang.
Ayan, nakita nyo ng ano yan, ng picture ng swimming pool. Ang ginhimo na sa pakaisa ko para nga gusto nila magpaligo sa swimming pool, amo na siya, may swimming pool. Ay, ang iya anak ko nagapanglaba malapit sa swimming pool, amo na. Pero kung gusto niyo maligo dyan, ang mga anak ninyo, maghambal lang kamo kay para iya limpyuhan kag bag-uhon ang tubig.